Naman siya. May langka na naman tayo. Ganda kaya? Wow! Maganda. Walang sira. Walang sira. Wow. Na. Ano yung nasa gitna pa? Pungka? Yung kutsilyo, di ba nilagyan na yan ng ano, oil para hindi masyadong madikit. Saka yung kamay niya nilagyan na din ng oil para di madikit. Lagyan na naman ng oil. Yung isa naman.
Meron sa
Yan, galing. Kasi hindi ako, pag sinabi, yun, hinihiwa niya yun ng, para maibuka. Okay? Yan, madali-dali siya ibuka kasi may mga hiwa na siyang part by part. Ayan. Mm. Yan, nakabuka na siya. Mas madali na siyang himayin. Isa-isa. Ganyan. Tapos, tatanggalin lang natin. Ito, dalawa pala to. Tatanggalin lang natin yung ano, yung ganito. Yung mga gilid. May bumibili ba? Tapos, tatang tignan mo, o, pabili mo na. Ayan, okay na. So, ayan na yung laman. Tataas na, ito na yung finished product. Sarap.